So yun mga boss, so yan na for this video natin. So i-update muna natin yung kaganapan dito sa ating site. So bali hindi na tayo nakakapag-update ng ating ginagawa. So bali ngayon, as you can see mga bossing, may ginagawa tayo dito ongoing na car wash. Ayan. So ito, katatapos lang namin mag-roofing ngayon, may nag-ano pa nga, may nag-pipix pa nung texture natin. And then dito sa part na to naman, so ayan, may excavation tayo dyan dahil ayusin natin yung portion na yon. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan mga bossing, yung portion na yan, bali tutuklapin natin yung lupa or babawasan natin ng lupa yan kasi poploringan yan. So para hindi maputik. So once na mag-start na ng operation itong ating mga building na to, itong ating building na to, ay di okay na dyan, walang putik kahit umulan, no? And then, oh, so yan yung car wash na ginagawa natin. Yan, oh, gawa sa yung poste natin is mga GI pipe lang yan mga bossing. Tapos tubular yung ginamit natin para sa ating pamakuan ng yero. Ayan, and then ito yon. So meron tayong tatambakan ngayon dyan. So bali yung hinuhukay na yan, dito natin ilalagay yan sa car wash. Ayan, so tatambakan natin to. Dahil habulin natin yung slope ng tubig. Kasi itong lugar na to mababa. So kaya tatambakan natin para tumaas siya, para yung slope ng tubig natin ay mapalabas natin dun papunta sa drainage natin. Kaya may drainage tayo dyan. And then yung ating mga poste, mapapansin nyo mga bossing, itong ating mga GI pipe na poste, ay meron tayong pedestal. Ayan o, pedestal na poste. So yung ating poste ay mataas dun sa flooring natin. So ang purpose niya kaya may ganyan, kasi car wash laging basa. So para hindi ka agad mabulok or kalawangin yung ating bakal, ano. Kasi once na ito ay nasa baba lang, wala tayong protection na posteng ganyan, mabilis siyang mabubulok, mabilis kakalawangin kasi laging basa yung portion na to. Ayan. So ayan, as you can see mga bossing, bali itong car wash natin, kita nyo, may tie beam pa yan ha. O ayan oh. O, nilagyan pa natin ng tie beam yan. Support natin yan dun sa ating tambak at saka syempre dun sa ating flooring. So para yung flooring natin hindi kagad mababasag, kaya nilagyan natin ng tie beam. Ayan. So ayan, pag natapos to, tatambakan lang natin yan. Pupunuin, tatampirin. And then by this week siguro mabubuhusan natin yung flooring nito. Ayan. So ito, yan oh. So bali yung car wash natin, mapapansin niyo mga bossing, may insulation tayong nilagay. So para hindi siya mainit. Diba? Ayan. So pwede kayo nga tumambay dito.
Ayan, oh. So pwede kayong tumambay dito. So ayan, halimbawa, dito sa building natin, kunyari, dyan, may nagtitinda dyan ng pagkain, may sasakyan kayo habang kumakain kayo, pwede kayo magpa-carwash dito, di ba? So kita nyo naman pati, ang ganda ng ating parking area, napakalapad. Oh, yan. Yan, ito nga carwash natin mga bossing, malapad-lapad din to. So bali ito ay 18 meters by 7 meters yung ginawa natin na carwash. So kaya 5 hanggang 6 na sasakyan, sabay-sabay, kasya yan dyan. Pwedeng hugasan dito yung ating mga sasakyan, no? Ayan. And then yung mga gusto nga magtrabaho dito sa Car Wash Boy, pag once na mag-operate to, mag-message kayo sa akin at ipapasok natin kayo kay boss. Basta masipag lang kayo. Requirements lagi sa trabaho, masipag lang. Ayan, pwede kayong pumasok dito. At so ayan mga bossing, ayan oh, bali patapos na namin gawin itong roofing. Halos sa 1 day and 2 hours namin ginawa itong pagbububong dito. Yan, tatlo kaming nagbububong dyan. Then, ito, ang gutter naman, ayusin natin yung gutter, i-align natin para matapos na tayo dyan. Then lalagyan natin ng wall flashing doon. Ayan, yung part na yon. So lalagyan natin ng wall flashing yan dyan. Dahil may kawang. May awang yan eh. Ayan, oh, may awang siya, no? Ayan, so kaya lalagyan natin ng wall flashing sa part na yan. Ayan, so bali ito yung view natin pag nandito sa taas na portion, no? So yan yung ating building. So once again, sa mga gustong mag-rent ng space dito, so meron ditong tatlong space na available. Yan, mag-message lang kayo, comment lang kayo, leave your comment here sa ating comment section para sa ating mga info about dito sa ating commercial building. Napakagandang pwesto nito mga bossing dahil tabing-tabi ng highway, ano. Ayan. Tapos yun, yung nakikita niyo yung part na yon, diversion road yan. Yan, diversion road. So kaya pagdating ng araw ito, magiging ano to, parang sentro ng barangay na to. Kasi marami na magdadaan dyang motorista once na mag-operate at buksan yung ating diversion road dyan. So magiging crowded to ano, someday. Yan. So kaya naman itong pwesto na to, napakagandang pagtayuan ng business. Yan, kung may mga business kayo, mga taga Batangas City. Ayan, o dito sa ano, mag-message lang kayo, yan. Kung gusto niyo mag-rent.
At so yan mga bossing, dire-diretso pa rin yung ating pagbabackfill and then kakaunti na lang yung natitira natin. So tatanggalin lang muna natin tong mga damo-damo at saka itong mga dumi-dumi. So pag nagtatambak tayo ng mga, ayan, katulad nitong backfill, pag nagbabalik tayo ng lupa, tatambak tayo, tanggalin natin yung mga ganito, yung mga kahoy-kahoy kasi may possible na mabulok yan, anayin, and then pag nabulok yan, inanay, magkakaroon ng halo dun sa ilalim. So dun mag-uumpisa yung pagkakaroon ng ampaw ng ating backfill. So may tendency na balang araw yung ating flooring ay mabasag kasi nagkaroon na siya ng halo sa ilalim. So may possibility na ganun ang mangyari. So kaya dapat importante, ito, huwag nyo kakalimutan tanggalin yung mga kahoy-kahoy na ganito dahil ito ay nabubulok, no, inaanay.